Tiniyak ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third na makikita ng publiko ang mismong pagpoproseso ng pambansang budget bago ito tuluyang maaprubahan. Mula sa Batasang Pambansa, si Earl Tobias sa detalye live. Earl!
Princess, suportado ng liderato ng Kamara ang pagsasapubliko ng Bicameral Conference Committee pati na ang kauna-unahang pagla-live streaming nito para sa panukalang six point seven nine three trillion peso twenty twenty-six national budget. Sabi ni House Speaker Faustino Bojie Dy, parte yan ang pangako nilang makita mismo ng publiko ang pagpuproseso sa national budget ng bansa bago ito tuluyang maaprubahan. Kung sakali, ito ang kauna-unahang Bicameral Conference Committee na naka-livestream, alinsunod na rin sa direktiba mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Dagdag pa ni Speaker Dy, pagpapatuloy nila ang nasimulan na ng binuong House Budget Amendments Review Subcommittee o B A R C, kung saan naka-livestream at bukas sa publiko ang inamyendahan ang panukalang twenty twenty-six national budget. Muli rin itong iginiit ang ginawang pagbuwag sa nakasanayang House Small Committee, kung saan mga piling kongresista ang nakakakita ng mga adjustment sa budget matapos aprubahan sa plenaryo. Nakatutok din nila ang Kamara para tiyaking hindi maaabuso ang naaprubahan nilang unprogrammed funds, kung saan tinapyas na rin ang anumang nakatabing unprogrammed allocation na may kinalaman sa pagpapatayo ng infrastruktura. Sabi pa ni Speaker Dy, handa sila sakaling sa Kamara na rin mismo idaos ang Bicam sa halip na sa pribado o saradong establishmento. Princess, sa Bicam, kinakailangang magkasundo ng Senado at Kamara para sa iisang bersyon niyang panukalang twenty twenty-six national budget. Pagkatapos niya na ibabalik ulit yung uh, bersyon ng budget na napagkasunduan nila sa kani-kanilang kapulungan para naman i-ratify. Kapag na-ratify na, yun na ang bersyon na ilalapag nila sa tanggapan ng Pangulo. Balik muna sa inyo.